Hi guys! Magandang umaga. Dito na naman tayo. Papakain tayo ng manok guys. Ayan, ang ginagawa nila, oh, nag-aaway pa. Papakain, kakain na nga lang, nag-aaway pa. Ito kasing lahi na ito guys, na kulay mga brown, ay matatapang sila sa kanilang mga anak. So, ginagawa namin dyan, inaalagaan masyado yung mga sisyo niyan kasi pag hindi, marami nga siyang itlog. Itong lahi na to, pang ano lang ito eh, native um, brown egg lang to, pang binta. Kaso, ay syempre sa probinsya guys, paparamihin natin para mayroon tayong uh, kakatayin pagka <laughs> walang ulam, diba? So yan, uh, yan na lang yung natira kanyang mga, kanilang mga anak. Tig dalawa, isa, kahit marami silang anak na ano, na initlog, eh dahil mga pabaya yan yung mga ganyang ina, inahin. So nanga, namamatay. So eh, ito na lang oh, natitira. Ita mo, kakain na lang, tutusikin pa. Papalayo pa yung mga anak nila. Ayan, nangingitlog yan sila. Kaso lang, saan saan din nangingitlog yung ibang inahin. Ito namang tandang ay pang ano lang sa kanila, pang shampoo lang sa kanila. So tingnan nyo naman guys kung uh, gaano sila kasensitive. Na makasarili yung mga inahin na ganito. So kailangan talaga nito guys yung ano, yung lagayan para sa kanila. Diba? Nakakaaliw lang pagmasdan.